Good afternoon, mga kapaksiw. I'm here in Tagaytay. Yes, akyat ako, mga kapaksiw, ha. Tingnan niyo kung anong klaseng view meron tayo. Super hot, super. Tumitirik yung araw. Yes. Ito tayo. Ay, medyo malayo. Tingnan mo naman to, mga kapaksiw. Ang view dito, napakaganda. Super daming tao. Ngunit napakainit. Kahit mainit, marami pa rin tao, mga kapaksiw. Wow, tingnan mo, mga kapaksiw. Ang galing. Wey. Galing ng babae. Very good siya talaga. Nak, sakay tayo niyan. Ang ganda ng view dito. Daming mga kubo. Hindi ko kaya yan. Oh my God.
Tumala.
Ay, anong ginawa ng apo ko?
Naglalaro siya.
Mauntog, mauntog, mauntog.
La.
Ano yan?
Nara daw yan, ma.
Yung ano, maliit?
Oo. Nara.
Maraming nakaupo.
Nako.
Yung ano, lima lang ma kasi ito ihi ng ihi. Nakaka-30 ka na. Ano ba to?
Yes, dito muna ako. Grabe, mga kapaksiw, sobrang init dito. Ngunit kahit mainit na mainit ang lugar ng Tagaytay, marami pa rin tao. Tingnan niyo, mga kapaksiw. Kahit mga batang maliliit, dala-dala nila. May iba nagpapayong. Yan, no? Kitang-kita niyo. Payong ginagamit.
Ma, 4 PM, alis na tayo.
Nagtakip.
Mabiyahe pa tayo.
Sige. Nagtakip ng mga jacket. Ayan, dami-dami. Ay, mga kapaksiw. Ganda dito, mga kapaksiw. Marami kang makikita view. Kasi nasa taas ka kasi. Ayan, oh. Grabe, oh. Makita niyo naman, mga kapaksiw, kung gaano kaganda yung view dito. Kitang-kita niyo talaga, mga kapaksiw. Ayan. Hindi ko nga malaman kung nasaan dito yung, ano yung Mount Nak? Anong mount yan? Mount Taal Volcano. Yes, andito kasi sa Batangas, malapit yung Taal Volcano. Tanawin niyo, mga kapaksiw, malayo lang kasi masyado. Ayan, nakitang-kita niyo yan. Ayan yung bukana, yung bundok na yan. Hindi daw yan, nasa likod. Yung nandun sa likod, yan yun, oh, may umuusok. Yan. Ayan, mga kapaksiw. Kita nyo yan, mga kapaksiw? Grabe, no? Daming tao dito. Hindi maubusan siguro. Siguro tuwing linggo, mamasyal talaga ang mga tao dito. Pero hindi naman siguro araw-araw.
Yun lang ang pakiramdam ko. Kasi kahit bata, dinadala nila kahit sobrang init. Ano kayang mayroon dito? Ang na-discover ko lang dito, mga kapaksiw, ang mayroon dito yung maraming puno. Tapos maganda yung location, gawa ng nasa taas ka, matanaw mo yung nasa baba. Kaya lang mahirap pumunta rito, mga kapaksiw, sobrang tirik yung sasakyan, sigsag, daig pa yung Baguio. Yung tahanan ng Baguio ay hindi gaanong tirik, pero dito sobrang tirik. Akala mo V. Pag V, ikot ka, hindi ka pa nga nakaano yung sasakyan mo, ikot ka naman ulit. Sobrang hirap ba? Kaya minsan maisip ko na hindi na ako babalik dito sa Tagaytay. Grabe. Ay, mga kapaksiw, kitang-kita mo, ang daming tao namamasyal kahit sobrang init. Ayan, oh, mayroon pa nga dumadating, mga kapaksiw, oh. Marami pang dumadating. Maraming lumaalis, marami din dumadating. Marami nang umuuwi, mayroon din ang dadating pa. Ayan, oh. Kita mo yan, mga kapaksiw. Grabe. Kaya, may mga matatanda din dito. May mga matatanda din dito, mga kapaksiw. Dito sila na siguro nagpa-rest. Dito sila nag-relax. Pero para sa akin, sa bahay na lang ako mag-relax. <laughs> Oo, tanaw mo nga yun, dami kang mga puno, dami kang mga view makikita. Pero pagod pa rin eh. Hindi mo rin ma-relax yung sarili mo kasi nag-iisip ka, tapos marami kang iniintindi. Kaya wala, useless lang yung pag-vacation mo or pagpunta mo dito para makipag-relax ka. Kaya, mga kapaksiw, yan ang masasabi ko sa inyo. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Bebeth Gabasa. Bye-bye and good afternoon! Yay!